Guys, kain tayo. Ito lang ang ulam ko. Oh, ano lang to, in-steam na sitaw. Saka mayroon akong tuyo, saka kalamansi na may, ayan, tuyo, saka may sili. Tapos mag-fruits lang po tayong pera saka orange. Yun lang, simpleng ulam lang po tayo. Sawsaw na lang natin ng ganyan. Wala nang maraming ulam. Ito, mataas din sa uric acid, pero konti-konti lang. Kisa naman doon sa ano, taba ng baboy, taba ng ano, kung ano-ano. Ito, okay na to. Manamis-namis yung sitaw. Sarap. Kamusta na po yung mga followers ko dyan, yung sa mga nanonood sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Kain po tayo. Hindi na po ako nakakapag-live. Kamusta na po kayo? Magandang gabi, magandang araw po sa inyong lahat. Manamis-namis po ang sitaw. Wala po akong ibang ulam. Sitaw lang po ang sarap. Tapos orange. Ang tamis. Kain po. Pero manamis-namis talaga yung ano, sitaw, ang sarap. Kayo po ba nakain din ito? Sino po ba nakain ng sitaw lang, ng ulam? Tapos nilaga lang, hindi ginisa. Ayan, kain po tayo. Salamat po, salamat. Ingat po kayong lahat. Bye-bye.